Unahin natin ang uh, pinakabata.
Oo.
Si R H twenty-nine Boy Gonzales mula dyan sa Mel Lopez Boulevard. Kumusta ba ang sitwasyon dyan? R H twenty-nine Boy Gonzales. Come in, boy!
Coming boy!
Jerry, uh, Anthony, naglakad kami mula dito sa Kapulong Street, uh, kanto ng Mel Lopez uh, Boulevard. Dahil sa dito pa lamang sa Anda, sa Anda Circle ay uh, hindi na pinapasok yung mga sasakyan. Mula sa Kapulong, uh, Moriones, nasabayan ko sa paglalakad ang mga taga-distrito ng uh, Tarlac, yung mga taga-lokal ng uh, Panique, Tarlac, may lokal ng uh, Bataan. Bataan at uh, yung uh, kasabay ko rito sa may uh, Anda Circle ay taga uh, Bulacan naman, Pandi, Bulacan. Ang kahaba nitong uh, Mel Lopez sa Boulevard, uh, sa mga motorista, hindi na, sarado na po kasi itong uh, mula dito sa Anda Circle ay mabagal na, pagbaba pa, pagbaba pa lang ng pagkakit namin ng uh, Delpan Bridge ay masikip na doon at uh, naglalakad na ang napakaraming miyembro ng uh, Iglesia ni Cristo na pawang nakaputi at naka-t-shirt ng uh, uh, National uh, Rally for Peace.
Mm-mm. Ah, sarado na. Oo.
At may mga placard din ako nakita, ang nakalagay rito, magkaisa para tumatag ang bansa. Pagkakasundo, hindi pagkakagulo. Peace for the Philippines. Bayan ang asikasuhin, hindi sariling uh, mithiin. Taga saan pa po kayong uh, lokal galing, uh, Brad? Taga saan pa kayo lugar?
Nueva Ecija po.
Nueva Ecija, San Jose, Nueva Ecija. Sa
Mm-hmm.
San Jose, oh, San Jose Nueva Ecija.
San Jose pala. Oo.
Mm.
Anong uh, oras po kayo dumating uh, dito sa area ng uh, Mel Lopez sa Boulevard?
Ah, uh, po, mga ten, ten P M.
Kagabi.
Kagabi.
Ah, oo.
Kagabi pa.
Kagabi pa.
Uh, Brad, ano po pangalan niyo?
Kilabier po, Kilabier.
Ilabier, taga lokal ng As, kahapon kayo.
thirty daw po pala, six thirty ng hapon. Apo.
Uh, sa kahapon na six thirty. Doon lang kayo nakaparada sa may uh, Mel Lopez Boulevard.
Mm-mm.
Uh, sa, sa Mel Lopez uh, Boulevard.
Ano yan? Bus?
Uh, bus, bus, eh, mga ilang bus po kayo?
Bus sinakyan nila?
Ah, van.
Ah, nakavan.
Ah, mga van, no?
Ah.
Maraming bus at maraming van na nakahilera. Dito sa tatlong lane na yung nasasakop ng Mel Lopez Boulevard.
Oo.
Dito kami nagsimula sa malapit sa Kapulong, Moriones.
Oo. Pero yung Mel Lopez uh, Boulevard, uh, boy, ay uh, kung may dadaan, makakadaan pa ba sa sasakyan?
Eh, naglakad na lang kami. Yung uh, nakakadaan mula doon sa may uh, Kapulong, Moriones, pero pagdating sa Delpan Bridge, pag-akyat mo, medyo mabagal na doon.
Oo.
Uh, dahil sa, sa Anda Circle, so andun na yung ano eh, yung uh, nakaharang na doon.
Oo. Sarado na doon, Anda Circle.
Sarado na doon yung mga hindi na pinadada.
Oo.
Kaya yung mga uh, membro ng Iglesia ni Cristo na napakarami mula dito sa uh, nag, uh, mula doon sa area ng uh, ng uh, Delpan, uh, uh, naglalakad na lang sila.
Oo. Yan yung mga galing sa norte, ano?
Naglalakad na lang sila.
Diyan, diyan ang lugar nila. Diyan ang uh, mga galing sa norte.
Dito ang lugar sa Mel Lopez Boulevard.
Mga ga, maga, mga gaano pa kalayo yon na boy, yung Mel Lopez Boulevard na yan papunta sa Quirino Grandstand.
Mal
Mga ilang kilometro pa yan?
mal ma malayo eh. Nag, uh,
Parang, parang malayo yan, malayo pa, ano?
<laughs> Malayo-layo ba?
<laughs> hindi na inihingal na. Yung thirty anyos hinihingal.
Almost four kilometers daw pala.
four kilometers, four kilometers.
Ah. Oo.
Oo.
Pero parang eh, sa ganitong, uh, boy, sa ganitong oras naman, ang ganda ng uh, panahon,
Ngayon, nandito na ako sa...
Panahon, oo.
masarap maglakad.
Oo. At uh, andyan yung mga video na pinadala ko talagang uh,
Mm.
Eto, eto.
mahaba ang uh, lakad nila.
Kumakaway-kaway pa sa'yo eh.
Oo. At
Kumakaway-kaway pa sa'yo. Uh,
Ayan, yan.
uh,
uh.
ayan na, uh, yan yung mga video natin. Ngayon, andito na ako sa ka Roxas Boulevard at uh, Katigbak. At uh, napakarami.
Nakita mo ba, boy? Nakita mo ba yung uh, bit-bit nila, kung ano-ano yung mga bit-bit nila na yan?
Mga placard nila, ah...
Adobo yata yung bit-bit eh, adobo.
<laughs> Pagkain.
Uh, <laughs> oh, oh,
Mm.
Kanya-kanyang baon.
siyempre, nagbaon na.
May baon.
Ay, nagbaon na sila.
Uh.
Bukod pa rin, may mga nagbibigay din ng pagkain, pero may mga baon eh.
May mga baon, oh.
At uh, may dala sila, may dala rin silang ano, yung uh, lalagyan ng basura, plastic. Lalagyan ng uh, para pag uh, plastic.
Ayun, yun ang, uh, actually, yun yung uh, tatanong natin. Uh, may mga iba pa silang bit-bit. Plastic pala yon na lalagyan ng basura na maaring ma malikha mamaya, ano? Oo.
Oo, yung uh, halimbawa may baon sila, may pagkain sila.
Mm-mm.
Yung mga pinaglagyan ay uh, doon nila ilagay para pag-uwi nila, dala-dala nila yung
Mm-mm.
Dala rin.
basura.
Dala-dala din. Para kung uh, aabutang malinis yung lugar, pag iiwanan
Ayun, oo.
Saan sila dadalhin?
nilang, iiwanan ding malinis yung lugar.
Oo.
Mm-mm.
Yan yung uh, mga tagubili sa mga uh, miyembro ng uh, Iglesia ni Cristo dito sa isisinagawang uh, National uh, Rally for Peace. At uh, karamihan dito, kasi N L E X to eh, pag uh, dire-diretso mo yung Mel Lopez Boulevard, diba, yung uh, andito na shortcut, papunta ka ng N L E X.
Mm-mm.
Kaya dito sila dumaan.
Oo, tama.
Halos tatlo, tatlo yung lane, nakita ko kanina, tatlong lane na nasasakop sa dahil puro sasakyan na. Yung kahaba nito nga Mel Lopez Boulevard. Meron pang darating mamaya, mga taga Manila naman, taga distrito ng Manila. Kaya ang dating nila mamaya alas otso, ibig sabihin, nauna yung magaling ng probinsya na dito sila nag, uh, naglakad mula sa uh, dito sa Capulong, Moriones, hanggang dito na sa malapit sa Roxas Boulevard at Katigbak at uh, marami nang punong-puno na. Karamihan ng mga uh, dumalo rito, mga nakaputi at may mga <clears throat> t-shirt na National uh, Rally for Peace. Uh, eleven, uh, one thirteen twenty twenty-five. Ayan yung sitwasyon. Maganda yung panahon. Walang pag-ambon ngayong uh, araw na ito. Ito si Boy Gonzales para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Boy.